Magmamacaroni salad ako guys. Yan. Pinapakulo ko lang tong ating elbow macaroni. Yan. Palalambutin lang natin yan. Magbubuko salad sana ako kaso wala naman akong mabilihan ng buko. Kaya macaroni salad na lamang. Kasi noong Christmas naman meron kami noon. Nakatikim naman ng mga bata. Kaya macaroni na lang. Guys, habang hinihintay namin yung paghahati ng taon, kumain muna kami dito sa aming mga kamag-anak. Ito yung kanilang handa. Yan. Happy New Year po sa inyong lahat.
Talo na na para tumangkad.
eleven fifty!
Woo! It's Boga time!
Rena! Prepare na ang paputok.
City, City!
Waiting! Para maging twelve na. Na! Ayan na! Happy New Year!
Happy New Year na!
Thank you.
Happy New Year! Happy New Year! Ako'y nagkulong na rin ng puputo ka.
Baka alas siyete na kaming nagsado.
Cylon! Ang tangkad mo ka mo!
Sa tindahan.
Ha?
Tumalon ako.
Tumalon ka? Loko-loko talaga to. <laughs> Pagkatalon mo, biglang...
Nakabilog-bilog na rin naman ang ina.
Oo. Nakadress yan kanina. Nakadress.
Nakita mo kay Martin.
Hindi.
Awa. Wow. Hindi. Hindi ka.
Nagsela ang cake.
Ako'y kanina mo pang hinahal pa na.
Di ba? Sarap nga rin biglang cake na eh.
Tama na nga!
Uy, lalayo. Bakit tamaan?
Uy, Martis, mga natin yung tao eh.
Mahal, ayan na naman ito. Mahal, wag mo naman dut-dutin, dut-dutin yung...
Lock you, lock you, lock you! Iwan niyo na yan. Sila sa labas.
Huwag sa akin. Huwag sa akin. Ayaw, ayaw na. Ito mo lang sa
Kakautan si Kuya.
Cake.
Nalagyan niya sa bibig.
<laughs> Madilim eh.
Yung mata eh. Ay, sa mata pala ito.
Di ba dapat sa puso?
Dapat, oo, ayun oh.
At saka dapat pugot ulo niya.
Hmm. Ay, hindi. Kahit pala pugot ang ulo. Nakita mo di ba yung sinas... Ay, nahaba yung kamay.
Hindi. Hindi. Hindi naman pugot ulo yun.
Half, half.
Nahati lang. Dapat mapu maupugot.
Oo.
Pugot-pugot kayo dyan mamaya, mga managinip kayong dalawa. <laughs>
A J, sasakalin talaga kita.
Ayun na, te.
Ina, baka naman ako itapakan mo dyan.
Ang kadiri yung Ganun.
Don't forget to like and share and subscribe na rin po. Thank you!